So ngayon ay day off na naman, kaya yan, job hunting na naman si Otol. So nandito kami sa Shediac kung saan ang number one tourist spot dito sa Atlantic. So hardly twenty minutes drive from Moncton to Shediac. Yun po yung malaking statue na lobster. Yan po ang pinupuntahan sa mga magtotour dito from around the world. Ayan, so dinadrive from Toronto, eighteen hours coming over here. From Quebec, nine, eight hours. So dito na yan papunta, papunta Atlantic, papuntang P E I, and then sasakay ng boat ferry papuntang uh, Newfoundland.
Sagdi lang, this fucking P R daw.
So dito kami sa Atlantic, kaya may dagat. So may naglilinis dyan, oh, covered yan sila sa ano, funded by city. So anyway, pagkatapos na mag-apply kasi mga pagod, marami na sila dito mga tourists na nangangailangan talaga ng L M I A, kaya pahirapan na, kaya punta tayo sa mga layo-layo. Sana naman pagpalain kasi kapagod na din guys. Dapat pahinga, mag-day off. Kailangan talaga mag-drive kahit saan-saan, pasa-pasa kung saan, kung anong mga hiring sa job bank. So anyway, birthday ning Otol. Happy birthday Tol. Walang handa. So <laughs> kasama na mag-apply si Kuya at tatay ng kaibigan ko nandito din. Um, nauna lang si Kuya kunti. So sabay-sabay lang sila ng buwan. Ngayon, marami na sila. Nadagdagan na naman ang kailangan ng L M I A. So siya lang ang bisita ni Otol, V I P guest niya. So magtagayan lang yan sila. Tapos may konting pulutan. So mayroon siyang kuhang isda doon. May uh, iihawin nila. Tapos may manok galing Costco. So fights na. So yan, magano muna tayo. Baka plano nila mag-fishing after. Yan, laki ng lobster guys, no. Picture picture muna habang ano, pauwi na. Habang hindi pa busy o hindi pa traffic. So have a good one guys, and thank you so much for watching. I hope na mag-enjoy po kayo sa mga memory ko na i-share po. Ginawa ko na lang to parang memory. Walang edit-edit to guys. Uh, save ko na lang kasi napuno na yung mga phone. So anyway, have a good one. Enjoy. Bye. So pauwi na kami. Ah, mag-video key daw silang dalawa. One on one na lang daw sila.
Thank you.
I'm going to just stay down here. That's all I'll do.
Ayan na ang ulan.
Babay na sila sa lobster.
Ang galing pang China yan. <laughs> Eh. Ayan lang, haba na to.
Ha?
Doon ka.
Picture ah?
Oo nga.
Ayaw ng video. Video mo na.
Eh, i-picture sa video ko.
Ayaw na.
Huwag ka na umakyat. Yan na.
Oh, nanang isda tol oh. Nanang isda. Isda ba na? Pwede naman niliguan oh. Lami ang mga balay dre, millions sa po nila balay oh. Lami kay no? Tanaw ko basig ni pamato. Nasa butik tol. Wow. Oh. It's very cool. How much is one? fifty. Oh. So what I got there? forty-two.
Ana? Lamig hangin dire.
Hello, ma'am. What's your order? You like a teppanyaki? Japanese sushi? Oh. Moncton downtown. Ano, mga five, three minutes, two minutes.
Uy, na may festival dire, laag dire.